Ang ikatlong sulat ni Juan ay isang maikli ngunit makabuluhang liham na nagpapakita ng puso ng isang tunay na lingkod ng Diyos. Isinulat ni Apostol Juan ang matanda. Ito ay personal na mensahe para kay Gayo, isang mananampalatayang kilala sa kanyang katapatan at pag-ibig sa kapwa. Sa sulat na ito, binibigyan diin ni Juan ang kahalagahan ng pagtulong ng mga manggagawa ng Ebanghelyo, pag-iingat laban sa mga pinunong mapagmataas at mapang-api tulad ni Diotrefes, at ang kahalagahan ng pagpapakita ng kabutihan at katotohanan sa gawa at salita. Bagamat maikli, ang liham na ito ay nagsisilbing paalala na ang pananampalataya ay hindi lamang nasusukat sa ating sinasabi, kundi lalo na sa ating ginagawa, kung paano tayo nagmamahal, tumutulong at lumalakad sa katotohanan ng Panginoon.
Ang Ikatlong Sulat ni Juan. Unang Kabanata. Mula sa namumuno sa Iglesia. Mahal na kaibigang Gaius, na lubos kong minamahal. Idinadalangin ko na maging malusog ka at sana'y nasa mabuting kalagayan, tulad ng buhay mong espiritual na alam kong nasa mabuti ring kalagayan. Labis akong natuwa nang dumating dito ang ilang mga kapatid at ibinalita sa akin na naging tapat ka sa katotohanan at namumuhay ayon dito. Wala na higit na makakapagpasaya sa akin kundi ang malamang namumuhay ayon sa katotohanan ang mga anak ko sa pananampalataya. Mahal kong kaibigan, maaasahan ka talaga dahil inaasikaso mo ang mga kapatid na napapadaan diyan, kahit na ang mga hindi mo kakilala. Ibinalita nila sa iglesia rito ang tungkol sa pag-ibig mo. Kung maaari, tulungan mo sila sa paraang kalugod-lugod sa Diyos upang makapagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. Sapagkat pumupunta sila sa iba't ibang lugar upang ipangaral ang tungkol sa Panginoon, nang hindi tumatanggap ng kahit anong tulong sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Kaya dapat lang natulungan natin sila, nang sa ganoon ay maging kabahagi tayo sa kanilang gawain para sa katotohanan. Sumulat ako sa iglesia riyan tungkol sa bagay na ito, ngunit hindi kami kinikilala ni Diotrefes na gustong manguna sa inyo.
Kaya kapag pumunta ako riyan, sasabihin ko sa inyo ang mga pinaggagawa niya, ang mga paninirang ikinakalat niya tungkol sa amin. Bukod pa rito, hindi niya tinatanggap ang mga kapatid na dumaraan diyan, at pinagbabawalan pa niya ang iba na tumulong sa kanila. At ang mga gusto namang tumulong ay pinapaalis niya sa iglesia. Mahal kong kaibigan, huwag mong gayahin ang masamang ginagawa ng taong yan. Sa halip, gawin mo ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos, at ang gumagawa ng masama ay hindi nakakakilala sa Diyos. Tingnan mo si Demetrius. Sinasabi ng lahat ng mga mananampalataya na mabuti siyang tao at nakikita sa buhay niya na sumusunod siya sa katotohanan. Kami rin ay nagpapatotoo na mabuti siyang tao at alam mong totoo ang sinasabi namin. Marami pa sana akong sasabihin sa iyo, ngunit hindi ko na isusulat. Umaasa ako na madadalaw kita sa lalong madaling panahon at mapag-usapan natin ito. Sumaiyo nawa ang kapayapaan. Kinukumusta ka ng mga kaibigan natin dito. Ikumusta mo rin ako sa bawat isang kaibigan natin diyan.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng sulat na ito, naway manatili sa ating puso ang paalala ni Apostol Juan na ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa ating paglakad sa katotohanan at sa pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Ang kabutihan ay hindi lamang salita, ito'y gawa, kalinga at katapatan sa Diyos. Naway maging tulad tayo ni Gayo, tapat sa paglilingkod, at naway iwasan natin ang asal ni Diotrefes na naghahasik ng pagkakabahagi. Sa bawat araw, piliin natin ang mabuti, ang matuwid at ang nakalulugod sa Panginoon. Mga kapatid, manatili kayo sa kapayapaan ng Diyos at naway ang kanyang liwanag ang patuloy na gumabay sa inyong landas. Pagpalain kayo ng Panginoon.